Pagka nagsha-shopping ba kayo, unang tanong, kayo ba yung tipong nakaupo o kayo yung umiikot?
Pag kasama ko si Pat, ako yung nakaupo.
Ah.
Pero pag ako lang mag-isa nagsha-shopping, diretso lang.
Iyan.
Ako depende.
Yan.
Depende sa papasukan. Kunyari, ang papasukan eh, clothing store. Nakaupo ako dyan. Clothing store.
Hmm.
Ah.
Pero kung yung papasukan eh, kunyari mga tungkol sa PS4. Yan, mga ganyan, mga bala sa PS5.
Yan.
Mm.
Mga gamit sa computer. Lakad ako niyan.
Lakad ka.
Ah.
Mga Ace Hardware.
Yan.
Lakad ako dyan sa Ace
Lakad.
Ano <laughs> binibili mo sa Ace Hardware, mga tornilyo?
Hardware. Mga ganun, boss, kung ano, nag-iipon ako.
Hilig mo yun?
Mga pako, ganyan. May collection ako ng mga iba't ibang pako. <laughs> Iba't ibang sizes.
<laughs> Bakit Ace Hardware? Nataka lang ako. Bakit ngayon lang ako nakarating ng ganun tao?
Boss, hindi ka pa, pagka nasubukan mong pumasok sa Ace Hardware,
<laughs>
Di,
5 days ka bago makalabas.
Anong ginagawa mo sa Ace Hardware?
tanungin muna, tanungin siguro muna natin si Boss Try kung nakapasok ka na ba doon.
Oo naman.
Oo.
Siyempre pag nagsiset up kami ng office, di ba tumitingin ako sa Ace Hardware?
Yun.
Oh, yun.
Oo, marami ko. Pero hindi ko maintindihan kung ano. Kasi usually ako ang binibili ko lang sa Ace Hardware, extension.
Ah.
Yan, yung una ko binibili dyan. Pangalawang binibili ko dyan, yung pang ano ng lamok.
Pampatay yung badminton.
Yung pampatay ng lamok kasi kada opisina, importante yan eh. Ano pa bang mga nabibili? Actually, yun lang dalawa nabili ko dun.
Hindi ako kasi, boss, mahilig ako mag-imbento ng kung ano-ano.
Ah.
Ah.
Kumbaga, kunyari, nakita ko yung drawer sa kwarto, sira. Hindi lang pa ako bibiling ko dyan. Bibili pa ako ng mga kung ano-anong kahoy para mas maging malakas or...
Ah, so bumubuo ka talaga.
Oo, talagang pinagtitripan ko yung ano. Talagang trabahong addict talaga. <laughs>
<laughs>
Kala mo talaga.
Wait, wait. Hindi ka naman nag-aalis ng electric fan tapos kinakabit ulit.
Ginagawa ko yun. Boss, ginawa ko sa vlog ko yan.
<laughs> Ah, okay.
<laughs> Seryoso, may vlog akong ganun.
Hindi ka na panood dyan. Nako po. Okay, sobrang interesting yun para sa akin. Ikaw ako dyan.
Ako, pagkasama ko si Bien, kung may pinuntahan siya, hindi ako umupo. Umaalis ako, par.
Malis ka. Saan punta?
Hanap ako ng pabilihan ko, par. Ganun ako. Kasi pag si Bien kasi, alam niya naman matagal, alam niyang matagal siyang mamili.
Oo pa.
So ako, i-enjoy ko kung ano yung mga pwede kong puntahan dun sa ano.
Hanap-hanap ka din.
Hanap-hanap din ako. Kasi tagal yan eh.
Oo.
Alangan makaupo lang ako.
Kasi magsusukat pa pag damit.
Oo, syempre, ako mahilig ako gumastos ng mga bagay na wala naman akong kakwenta-kwenta sa akin. <laughs> Oo, mga panumbak lang sa bahay.
Yung mga bagay na itatambak.
Kunyari, ganyan. Si Bien, namimili siya ng mga, kunyari, gamit kay Mami. Tagal yan!
Tagal.
Tagal yan. Go grocery siya ako. Hahanap ako ngayon ng mga damit na hindi ko isusuot. <laughs>
<laughs>
Basta meron ka lang.
Basta meron lang din ako.
Ah.
Talagang para maubos lang yung oras ng kakaantay. Ganon yung ginagawa ko.
Oo.
Oh, okay yun ah.
Talaga. Tapos minsan, ano, kapag nag-grocery siya, hindi ako sumasama minsan.
<laughs> Pag siya lang.
<laughs> Pag siya lang.
Pag wala kang bibilin.
Pag wala talaga, ay, ayokong gumastos ngayong araw. Sige, ikaw na lang mag-grocery.
Pass mo na, pass mo na.
Ah.